Dumating na sa point na hindi ko na makontrol yung sarili ko.
Nataranta ang buong Toro family sa latest episode ng kanilang reality show ngayong Sabado, April thirteen, twenty twenty-four, matapos na mag-breakdown si Papi Galang dahil sa away nila ng partner na si Harvy. Nagsimula ito ng ma-stress si Papi pagdating sa mga bata, lalo na nang magkasakit si Happy at hindi niya maasahan ng yaya nito na mapainom ng antibiotic ang bata sa tamang oras. Binigyan niya raw kasi ng instruction ng yaya ni Happy kung anong oras nito papainumin ng gamot ang bata at nakampante siya na nagawa ito ng yaya. Ngunit gabi na raw nang malaman niya na hindi raw pala nito napainom si Happy ng gamot dahil ayaw daw ng bata. Dahil dito, na-stress si Papi lalo't antibiotic daw ang gamot at may gantong insidente na rin umano dati na nangyari kay Happy na hindi napainom sa tamang oras at ang ending ay naospital ito. Kaya naman upang mas maalagaan at mafokusan ang pagpapainom ng gamot kay Happy, ay nagdesisyon si Papi na doon na lamang muna si Happy kay Mama Marie kasama ng yaya nito, ngunit hindi nga ito nagustuhan ni Harvy. Katwiran ni Harvy, ayaw niya lang umano na maibalik kay Papi ang isyu nito tungkol sa pangingialam nila Mama Marie pagdating sa mga bata na siyang sinabi pa lang daw ni Papi noong nakaraang episode ng kanilang reality show. Anya pa, nahihiya na rin umano siya sa Fowler Sisters na laging ini-involve sa mga problema sa mga bata. Mga pahayag ni Harvy, dumating ako sa bahay, then kinausap ko si Papi na huwag siyang magkwento kila Ate Marie at Tony kasi last week lang, nag-o-open siya na masyado daw silang nakikialam. Ngayon naman, hinahatak niya sila Tony at Ate Marie sa problema ng mga bata. Naguguluhan kasi ako, kaya para hindi na siya ma-stress, iwasan namin ang paglapit sa kanila. Kayanin namin at nahihiya na rin kasi ako sa kanila. Dahil dito ay mas lalong na-stress si Papi at nagkaroon na rin sila ng diskusyon ni Harvy habang hindi niya namamalayang ina-anxiety attack na siya dahil sa labis na pag-iyak. Matapos nito'y tinawagan na ni Harvy sila Tony na siyang hiling ni Papi dahil hindi na nga raw nito makontrol ang kanyang emosyon at tumitigas na rin ang buo niyang katawan. Kaya naman natarantang pumunta ang Toro family upang pakalmahin si Papi, lalo't buntis ito na maaaring ikasama ng bata sa loob ng kanyang tiyan. Gayunpaman, nagdesisyon si Mama Marie na dalhin na ito sa ospital dahil sa tingin niya raw ay hindi na usual ang nakita niyang sitwasyon ni Papi noong oras na yun.
Pagkatapos tingnan ng doktor ay naging maayos ng kalagayan ni Papi at sa ngayon ay umiiwas siya sa labis na stress dahil maaari daw siyang manganak ng maaga at maging premature ang baby kung magpapatuloy ito. Samantala, hindi naman naiwasan ni Tony na maiyak nang makita ang sitwasyon ni Papi at napapaisip rin umano siya kung tama daw bang naging desisyon nilang hayaan ang mga ito sa kagustuhan nilang magsolo sa kabila ng hirap ng kanilang sitwasyon dahil sa sunod-sunod na pag-anak ni Papi. Gayunpaman, mas pinili niyang intindihin si Papi at hindi rin siya umalis sa tabi nito hanggang sa maging okay na ang sitwasyon.